Sinabi nga ito ni Luka Doncic pati na rin ni Kyrie Irving matapos nga matalo sa NBA Finals. At ating unahin itong si Kyrie Irving. Ayon nga sa kanya, he feels confident pa nga rin daw sa kanyang team despite losing dito sa NBA Finals. At actually, marami nga daw silang pwedeng kuhanin na positibong bagay sa kanilang experience dito nga sa Finals. Pero definitely, it sucks nga daw na matalo sa ganitong klaseng stage and it's a bitter feeling nga daw talaga. Pero failing can be used nga daw para i-motivate ang iyong sarili to be better next time around, ayon dito kay Irving. At sabi niya pa, he gives respect nga daw talaga dito sa team ng Boston Celtics at sa kanilang naging pagkapanalo ng dahil they are deserving nga daw. And actually, yung nararanasan daw ng team ng Dallas Mavericks ngayon na natalo sa NBA Finals ay naranasan na nga daw ito ng team ng Boston Celtics from 2 years ago. Sabi niya pa na sa tingin nga daw niya na si Jaylen Brown pati na rin si Jayson Tatum is tied para nga sa award na Finals MVP. Pero happy nga daw siya na makita itong dalawang kanyang former teammate na nanggaling daw sila sa pagiging student of the game na ngayon ay to being a teacher nga daw at NBA champions na. Banggit pa ni Kyrie Irving na ngayong parating summer nga daw ay magbibuild ang team ng Dallas Mavericks sa mga nagawa nilang maganda ngayong regular season pati na rin sa NBA playoffs, and from that ay be better nga daw coming into next season. And then itong si Luka Doncic ay natanong ano ba daw ang nasa isip niya ngayon matapos ng naging resulta ng finals. And well, hindi nga magandang mood ni Luka Doncic at sinabi niya lamang ay "We lost." And then sabi niya pa, mga idol, natanong nga siya about sa kanyang mga injuries, ay sabi niya hindi na nga daw mahalaga ang kanyang injuries. Nakita naman daw natin na naglaro nga siya para nga sa kanyang team at ang rason nga daw why they lost is because hindi nga raw naging sapat ang performance niya to help his team win. Nabanggit niya rin na he feels great nga daw patungkol sa kanyang team ngayon at kanyang mga teammates kahit 5 months pa lang daw sila na magkakasama. And his team made great moves nga daw para mabuo ang team na ito. And then nilinaw rin ni Luka Doncic na ayaw niya nga daw muna pag-usapan ang mga topic about sa kanyang future dahil ang main focus niya nga daw ngayon ay getting healthy, getting his body right. Yan daw ang kanyang number one priority ngayon, mga idol. And then nang matanong nga siya bakit nahirapan nga daw sila na umiscore sa team ng Boston Celtics and again sa kanilang depensa. Walang naging sagot ni Doncic dyan ay dahil nga daw very physical itong team ng Boston Celtics sa pag-uumpisa hanggang sa pagtatapos. And they are definitely a great team nga daw. At yan nga ang ilan sa mga nasabi neto nga ni Luka Doncic pati na rin ni Kyrie Irving matapos nga silang matalo sa NBA Finals at umuwi na't matapos na rin ang kanilang season. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.